Welcome sa Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Si Donny Pangilinan na ngayon ang kauna-unahang brand ambassador para sa NEVOline ng mga bagong sasakyang pang-enerhiya ng Changan sa Pilipinas. Matapos ang mahigit isang taon at kalahating paghahanap para sa perpektong mukha upang kumatawan sa kanilang matapang na pananaw, sa wakas ay natagpuan ng Changan at Inchcape Philippines ang kanilang lalaki kay Donny. Ang timing ay hindi maaaring maging mas mahusay sa paglulunsad ng linya ng NEVO, ang cutting-edge na serye na E ng Changan. Ang partnership na ito ay hadyat ng simula ng isang bagong kabanata. Ito ang aking unang pagkakataon na maging mukha ng isang tatak ng kotse at ito ay isang bagay na pinangarap ko mula noong ako ay isang bata, ibinahagi ni Donny, na may pagmamalaki. Ipinakita sa akin ng pagmamaneho ng mga E ng Changan kung ano talaga ang tungkol sa brand, inobasyon, ginhawa, kumpiyansa, at pangmatagalang kaligtasan. Ipinagmamalaki kong sabihin na handa akong simulan ang aking paglalakbay sa E kasama si Changan. At ito ay hindi lamang tungkol sa mga kotse, ito ay tungkol sa pagbabago ng paraan ng paglipat namin. Binigyang diin ni Donny kung paano ginagawa ni Changan ang mga E hindi lamang futuristic, ngunit makatotohanan, walang putol, nakaistilong at angkop sa bawat pamumuhay, lalo na sa kanya. Ang Changan team, sa pangunguna ni Sir John at ng buong management, ay nagbigay kay Donny ng mainit at taos-pusong pagtanggap sa pamilya. Nagpalakpakan ang mga tao nang opisyal na ipinakilala si Donny, isang sandali na puno ng pananabik, pasasalamat at pag-asam para sa daan. Alam namin na gagawin mong hindi malilimutan ang biyaheng ito kasama si Changan, sabi ng koponan. Nagtagal ito, ngunit talagang sulit ang paghihintay. Kasama si Donny sa timon, si Changan ay hindi lamang nagmamaneho sa hinaharap, ito ay nagdadala sa amin ng lahat para sa biyahe. Maligayang pagdating sa pamilya, Donny. Sabay tayong gumawa ng kasaysayan.